There was a clamor among members of the House of Representatives for its revival in twenty twenty-seven national budget or to expand the coverage of the assistance to individuals in crisis situations. Okay, magandang magandang araw po sa inyong lahat and welcome ulit dito sa ating Yutang Tabunon P H channel, mga kababayan. And nandito na pa tayo para sa panibagong reaction video. Ito mga kababayan, pag-usapan natin ah mga aso ni Tamba, mga kababayan. Hmm. Anong issue dito sa mga aso ni Tamba? Nako, hindi nila mapipigilan kanilang sarili, mga kababayan, sa ah, pag-i-insert <clears throat> ng mga ah, proyekto, mga kababayan. Okay? Kasi nga sila ngayon ang nagiging sentro ng usapin ngayon. O tingnan niyo kung napapansin niyo ngayon, mga kababayan, ha, ang mga nangyayari, nangyayari sa ating politika, di ba? Ah, dito natin makikita na talaga ang problema ay hindi si V P Sara, mga kababayan. Pinapalabas na ng Kongreso na ang problema si V P Sara kapa, kasi natatakot sila dito. At ito ngayon, oh, nawala ng usapin ng impeachment kasi nagdesisyon ng Supreme Court at uh, na-identify na ang totoong uh, sabihin nating source ng kaguluhan, yung korupsyon, mga kababayan. At ito na nga, though wala pang na-identify talaga na specific na mga tao, ah, kasi papaumpisa pa lang, ewan ko kung ano ng progreso ngayon, mga kababayan, pero at least yung mga sinasabi na ating mga kababayan na kung saan dito sa Congress ang may malaking korupsyon na nangyayari. At ito na nga, pinupuna na nga sila. So napapansin niyo ngayon, medyo ang kaguluhan or sa masasabi nating na lilimit na yung kaguluhan sa politika. Medyo tahimik ngayon, mga kababayan. Bakit natin sabi tahimik? Kasi nga, ang focus natin ay iisa doon sa tunay na source. Okay? Well, alam na, alam natin, mayroon talagang mainstream media pa na gustong pag-usapan yung impeachment, si V P Sara. Yet, alam na ng taong bayan na talaga si V P Sara, yung impeachment niya ay klarong-klarong politika. Di ba? Klarong-klaro. So, kaya nga dito, uh, ngayon na pinupuna itong Congress, Um, hindi man nila inamin directly mga kababayan, pero sa kanilang aksyon, sa kanilang tugon ngayon, aminado sila na meron talaga or meron talagang nangyayari dyan. Yung iba, umaamin na may nalalaman sila, ang problema, kahit may alam sila, hindi nagsasalita. Di ba? Oh. Um, anong pinupuna ngayon? Alam natin marami pa. Pero ang yun nga, pinupuna ngayon yung flood control projects at ibang mga proyekto na ini-insert sa D P W H. Okay? Pero ano itong pag-usapan natin ngayon? Itong pag-i-insert nila dito sa uh, iba't ibang programa sa twenty twenty-six budget mga kababayan. No? Nung nakarang araw, nagsabit na nga ang presidente ng National Expenditures Program. Okay? At ito na nga, sinasabi ng karamihan, lalo na ng anak ng presidente, na hindi niya papayagan magkaroon ng insertions. O, titingnan natin. O, titingnan natin mga kababayan. Yan, isa yan ha mga kababayan, yung mga insertions. Kahit anong gawin ni P B B M dito, uh, for three years mga kababayan, ina-allow niya ito. Oh, so, sa kanya pa rin ito babagsak. Okay? Bakit? Oh, presidente ka, ikaw yung last touch dyan sa uh, budget, annual budget, di ba? Alam mo kung anong kaibahan niyan sa priority projects mo compare doon sa lalabas na G A A budget. Pero pipir, pinirmahan mo pa rin. O, so most likely, ikaw yung babagsakan ng sisi. Okay? At ito ngayon mga kababayan, ito na, isa sa mga binago nila, uh, yung sinasabi ni Sandro Marcos mga kababayan, ayaw nila ng ayaw nila magkaroon ng mga insertions. Okay, pero titignan nga, titignan natin sa the fact na sinasabi niya ito, alam nila, alam ni Presidente, alam ng kanyang anak na maraming nangyayaring korupsyon dyan sa Congress. Kalain nyo, three years pa, ngayon lang sila nag-action. Okay? Pero of course mga kababayan, nakikita natin ngayon sa mga interviews ng mga kongresista, mukhang hindi nila mapipigilan yung sarili nila mag-insert ng mga proyekto. Okay? So ito, pakinggan natin dito. May video tayo dito uh, kay Congressman Suansing mga kababayan. Pakinggan natin. At the same time, ito pa, no? Um, hindi rin lang mapag- mapipigilan ang kanilang sarili mga kababayan dito sa pag-insert ng AKAP.
<clears throat> Di ba nagpahayag na ang Malacanang na walang budget para sa AKAP? Pero, nako, mga kababayan, stay tuned kayo mga soli kasi may nagre-reklamong mga kongresista na talaga gusto talaga nila yung AKAP. Bakit kaya? Hmm, ito. So, pakinggan muna natin ito mga kababayan. Oh. Hindi, of course, hindi natin tatapusin ito. Ito lang parte na ito. Okay. So, paki, by the way, bago natin umpisahan, paki-like po and share ng videos natin, then paki-subscribe din po sa ating channel. Ito.
Considering cutting funding?
Actually, I would have to confer with my colleagues in the House because
Oh.
this would have to be a collective decision on the part of the House
Oh, ano na nangyari?
whether or not to add funding for AKAP for this budget cycle. So I would have to get back to you po, if I may, um, on that kasi po, I would have to confer with my colleagues in the House and the House leadership as to what our direction is for AKAP.
Hina internet.
Ma'am, personally, gusto niyo po may AKAP pa rin?
Ma'am, paano
Ah, fund for AKAP?
Eh, eh, personally, um, ah, siguro ang masasabi ko, <clears throat> nitong mga, mga nakaraang taon, nakita ko yung naitulong ng AKAP sa mga iba't iba naming mga constituencies. We've seen the value of AKAP in terms of helping constituencies or sectors that were previously untapped by A I C S. So we see the value in AKAP. Um, so that's why, uh, as I said, we would need to confer, I would need to confer with my colleagues in the House because I would need to know the the what I guess the disposition of the whole House uh, with regard to AKAP.
Ma'am?
Sir, but the, ma'am, but the Senate, uh, Senator, Senator uh, Gatchalian said that they will not allow insertions in the budget that are not in the N E P. Your comment on that?
They would not allow <clears throat> insertions.
Any insertion Na wala sa
Insertions in the budget that are not in the N E P.
Um, I would have to, like, I guess, qualify the difference between an insertion and an amendment.
Oh, i-qualify daw mga kababayan yung kaibahan ng kwa insertions at amendments. Ito, pakinggan muna natin.
Because given that Congress has the power of the purse, we actually have that um, we actually have that ability to look into every single line item in the N E P and, uh, the, and eventually the G A B and move around, move around the funding accordingly. So I would say that you know insertions is a different story, but you know if you look at it and you move around the budget, you know those are called amendments. Um, that's something that we would have to consider as well. But again, um, the House will follow the call of President Bongbong Marcos that we are totally aligned with him, that we will make sure that the budgets, uh, the budget and the programs and the projects that we will fund for fiscal year two thousand twenty-six are aligned with the priorities of the administration.
Will funding the AKAP be
Oh, ayan, mga, mga kababayan, ah, sabi ko sa inyo, hindi yan makatulog sila hanggat hindi yan maka-insert ng AKAP. Oh, kasi mga kababayan, Band-aid solution yan. At yan yung uh, masasabi nating pinakamadaling nakikita ng taong bayan. Kasi nga, pag during distribution, lalo na ngayon, uh, ang election sa twenty twenty-eight pa, di ba? So most likely, kapag nagkakaroon ngayon ng mga distribution ng AKAP, kung meron pa ngang natira mga kababayan, ha? Kasi sabi ng D B M, D B M may natitira pa nga rong budget. So most likely, magkakaroon ng distribution ngayon, kung meron man, um, allowed itong mga kongresista na ito na maging present doon sa kanilang uh, distrito during the distribution. Of course, matatandaan niya ng taong bayan. Di ba? So, most likely, pagdating ng twenty twenty-eight, oh, matatandaan nila yan, oh, itong tao na ito, nandito ito present during the distribution ng AKAP. Galing ito sa kanyang opisina. Oh. Sabi natin, band-aid solution. Ito yung problema. Ito yung isa sa mga problema ng mga congressman. Eh, hindi, hindi. Sila ang mga kongresista mismo yung mga problema natin kasi sila yung gumagawa ng batas. Sila dapat gagawa ng batas na magsusolusyon dito sa kahirapan or problema sa ekonomiya. Ang problema nga, ang naiisip na solusyon ng mga mambabatas, mga kababayan, ay uh, ito, band-aid solution. Ayaw nila yung hindi, wala silang maiisip na long-term solution. Oh, ito na nakikita nila, AKAP, ayuda. Yan yung problema natin dyan. Wala, uh, of course, banta, babantayan natin ito. Uh, pinapalusot pa, pinipilit pa yung pinapalusot, amendments and insertions. Ganon din naman yan. Oh. Um, well, in, in terms of terms, amendments and uh, insertions, magkaiba. Of course, technically. Pero ang proseso yan, ganon lang din naman yan. Yung ginagawa nila, ganon lang. Oh, pwede namang hindi dagdagan yung total budget. Oh, inamend, uh, uh, amendment pa rin naman yung tawag. Pero, kinunan mo yung isa, nag-insert ka doon sa isa. E di ganun lang din, di ba? Amendment tawag doon. Pero of course, ang nangyari, nag-insert ka na doon. Oh, kasi tinanggalan mo yung isa. Tinanggalan mo yung priority project. Ganun lang din naman nangyari sa twenty twenty-five. O, katulad ngayon. Di ba? Walang AKAP. Last year, wala din namang AKAP, di ba? Wala namang budget yung AKAP. Pero, pagli- paglabas ng G A A, ah, di ba, ang laki ng budget ng AKAP? Pinirmahan pa ni P B B M. O, di sinong may kasalanan ngayon? O, kasalanan ni V P Sara.
Kaya gusto niya siyang ipa-impeach. Ah, di ba kasalanan niya yung Congress at yung pumirma. Oh, bakit hindi niya vinito, di ba? At ito, tingnan natin mga kababayan. Oh, sino pa dito sa mga kong oh, eto, sa mga kongresista ang hindi mapakali kung walang AKAP. Mm, eto. Galing ito sa G M A News Online mga kababayan. Garin says, there's clamor among House members for AKAP. Mm, balita by Tina Panganiban Perez. August fifteen. Ayan si Janet Garin mga kababayan. Ito, pakinggan natin. Ting, uh, basahin natin kung anong masasabi dito ni Miss Janet Garin mga kababayan. Ah, sa Iloilo. Mga kababayan, kayo dyan sa mga taga Iloilo. Uh, kasi eh, nakikita natin mga kababayan na ito si Miss Janet Garin, isa ito sa mga palaging sumasama or sa entourage ng bigayan ng AKAP. Ano nga ang sabi ni Mayor Magalong, kapag lagi kang present, mayroon kang seven seven, uh, seven seven seven, thirty thirty thirty, meron pang ninety ninety. O, di ang laki ng budget ni Garin sa AKAP or sa mga pang-ayuda mga kababayan. Ito, without an allocation in the National Expenditure Program for twenty twenty-six, there might be no way to fund ayuda <clears throat> para sa Kapos ang Kita Program, AKAP, or the government's assistance program for minimum wage earners. Ah. Deputy Speaker Iloilo Representative Jer- Gar- Janet Garin said on Friday. Garin, however, said there was a clamor among members of the House of Representatives for its revival in twenty twenty-seven national budget or to expand the coverage of the assistance to individuals in crisis situation. Nako, twenty twenty-seven pa ipasok mga kababayan. Hmm, ano kayang plano? Comment nyo nga dyan, ano masasabi? Bakit twenty twenty-seven? Bakit kailangan merong AKAP sa twenty twenty-seven? Ano kaya? Bakit kaya? Huh? Oh, ay, comment nyo kayo dyan. Kunwari, wala tayong alam mga kababayan. Kunwari, walang mangyayari sa twenty twenty-eight. Kaya kailangan nilang kailangan nila na magkaroon ng malaking budget. Kasi ito, gusto pa palawakin pa nga, oh. Oh, uh, to expand. Oh, ayan. Oh, to expand the coverage of the assistance. Oh. Diba? So twenty, twenty twenty-seven dapat ipasok daw. Hmm. Saan kaya yan? Bakit twenty-seven? Bakit parang okay nila ngayon nga sa twenty twenty-six wala lang, pero dapat sa twenty twenty-seven meron.
Pero of course, hindi pa man lumabas pa, uh, mag-uumpisa pa nga sila ngayong uh, magkaroon ng hearing for twenty twenty-six budget at ito na nga, sinasabi nila na uh, may clamor, di ba, ng mga kongresista. Well, again, sabi na nga natin, hintayin natin kung anong lalabas dyan pagkatapos or anong lalabas dyan sa General Appropriations Bill for twenty twenty-six. Tingnan natin kung wala ba talagang AKAP na lalabas. Okay? Ito ha. Oh. Kapag walang bahay ay hindi talaga pwedeng mapunduhan sa ng Kongreso. Dahil walang bahay ang AKAP, mahirap siyang mapunduhan. Pero andoon pa rin yung hinaing ng mga kongresista na baka sa twenty twenty-seven maibalik ito or ma-expand ngayon yung coverage ng A I C S. No, Garin said in an interview, oh, dapat i-expand yung A I C S ngayon. Wala mang AKAP ngayon, yung A I C S na lang pala ang i-expand. O, ganun lang din, di ba? O talagang nakakapanghinayang, o, yung isang programa na na-demonize. Oh, she added, referring to how criticism that AKAP had been used for political patronage. Di, hindi nga pwedeng ganyan, palagi na lang ayuda, mga kababayan, di ba? Kasi dapat mag-isip naman kayo ng sensible at long-term na solusyon. O kung hindi nyo ninanakaw yung pera ng taong bayan, most likely hindi na kailangan ng ayuda yan kasi mapupunta yan sa tamang napupuntahan. Di ba? Oh, if there's no allocation for AKAP, Congress can't fund it. Without an allocation, it will be difficult to set aside funds. Ah, di ba? Ito pa, Garin said, the House of Representatives respected the decision of the Department of Budget and Management not to allot funds to AKAP for twenty twenty-six. Nako, nire-respeto kunwari mga kababayan. Pero, hahanapan niya ni Martin Romualdez ng paraan, of course. Uh, nirespeto natin ang D B M dito. Andoon lang yung panghinayang ng ibang kongresista na sayang kasi yung niche of population. Yung near poor na dapat tinutulungan natin, Garin said. No, ayan yung mga ano nila mga kababayan. At ito pa, Akbayan Party List Representative Percy Cendaña supported the decision of the Department of Budget Management not to include funding for AKAP in twenty twenty-six budget. Oh. Oh, maraming mahirap na kababayan natin ang nangangailangan ng salbabida, lalo na't nalulunod sila sa napakataas na presyo ng bilihin. At hindi pa natin ipapasa yung two hundred. Eh, isa pa ito mga kababayan, hindi nag-iisip. Ah, di ba? Okay naman talaga yung wage increase. Pero yun nga problema, iisipin din natin mga kababayan, nasa na to? Iisipin din natin ah, na kung saan Ah, pag-increase mo ng two hundred pesos per day, ah, lahat ng bilihin mag-i-increase din yan. Oh, so magiging walang silbi lang yung two hundred pesos kasi yung mga negosyante, dyan nila kukunin yan sa pag-increase ng mga bilihin. Kung kaya nilang i-survive yan. Pe- How about yung iba kung hindi nila kaya? Kasi kung talagang nas- nasusolusyonan nila yung itong mga taas, totoo, taas na bilihin, walang korupsyon, um, tamang pagbibigay ng mga serbisyo sa gobyerno, edi hindi na talaga kailangan ng increase kasi kusang bababa yung mga bilihin, mga kababayan. Diba? O halimbawa, dyan sa um, transport system natin. Diba? Kung maganda lang yung transport system, hindi na kailangan ng mga tao ng ano, ng mga sasakyan, ng mga ng mga motor, o kung meron man kaunti na lang, di ba? O kasi dagdag kagastusin kasi yan, maintenance, gasolina. O di yung mga budget para da sana dyan, edi nandun na dapat sa pagkain. Kaso, yun nga, pangit yung transport system natin, ah, traffic, di ba? E di yung iba, gusto mag magkaroon na lang ng sasakyan para komportable sila sa biyahe kahit matraffic, komportable sila. Yung iba, bibili, mapipilitang mangungutang ng motor or bibili. Ah, kasi nga, yun ang, yun ang mga issues dito. Di ba? Well, anyway, ito. Patuloy natin. Oh, sa ganang akin, mas kailangan pondohan ng mga poverty alleviation program katulad ng four P's. Oh, na programmatic target ng may kon- konkretong targets. Oh, kasi nandiyan na yung four P's, mga kababayan. Eh, wala tayong magagawa doon. Ito. Ah, ito naman kay Terry Ridon. Oh, seize the value of AKAP, ah. Oh. Ito pa ang A K A P, ito po ang AKAP ay para po doon sa mga talaga hong mababa ang sahod na mga kababayan po natin. O sinupor-, sinusuportahan po natin sa totoo lang. Yung pong AKAP nitong nagdaang panahon. And I'm not quite certain on what Congress will do, whether they will restore AKAP for next year, Ridon said. Pero very important po yung prinsipyo na kailangan ho natin tulungan. Hindi lang po yung mga pinakamahirap po nating mga kababayan, kundi kasama rin po dapat dito yung mga near poor natin mga kababayan. Walang problema talaga. Uh, wala. Pero dapat long term yung target dapat. Di ba? Hindi. Yung mga ganyan, mga temporary, ban yan, sabi nga natin, band-aid solutions lang yan. Uh, band-aid solutions is equivalent to no solution at all.
Mm, di ba? Itong problema ng mga kongresista, mga kababayan, hindi sila mapakali dito kung walang ganito kasi nga ito yung mas madaling matatandaan ng taong bayan during election. Okay, so i-comment nyo dito, mga kababayan, kung ano masasabi nyo dito sa plano ng mga kongresistang pag-insert na ito ng kanilang AKAP. Okay, so dito lang po muna tayo. Paki-like po and share ng videos natin, then paki-subscribe din po sa ating channel. Okay, maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.